Ayaw pa, ayaw.
Ayaw niya pawat ah.
Di ba kalabas, boy? Di ba makalabas, boy? Sige, di yan, boy.
Putang ina, ang haba mo, putang ina.
Uy, ito na. Sayang.
<laughs> Sayang yun, boy. Ayun,
Ito, bidli.
yun. Ito. Ayan, panibagong vlog natin mga buds. Kukunin namin yung panggal namin. Ito yung mga tropa. Boy, shout out, boy.
Shoutout nga pala sa magulang ko.
<laughs>
Kay mama at papa.
Yan, yan. Boy, shout out.
Shout out Kanpax.
Yan, come back.
Litaba.
Pax Litaba. Kukunin namin mga buds. Gamit yung Snooki. Snooki. Diyan lang sa kabila mga buddy. Puntahan namin. Ah, <laughs> okay boy ah. <laughs> Itong mga tropa ko mga buds.
Ano, ito na pre.
Hello mga ka-vlogger! Hello! Dito ko yung kami sa dagat.
Yung kita mga gibad.
Dida.
Hello vlogger. Ano vlog ka? Buds, buds! Vlogger! Sky, buds. Sky. Buds, buds! Mga vlogger! Ito ngayon tayo sa dagat. Lumiligo sa ilog. Buds!
Ina.
<laughs> Sige, diretso lang eh.
Huwag kang tumingin.
Ina mo.
Sugod lang yun to.
Susupsupin kita.
Di ba boy? Shout out boy!
Shout out!
Mga tropa, mga buds.
Bidin il.
Sige. Boy. Ang dami. <laughs>
Il siya na il.
Ang dami boy, ang dami.
Da pa.
Ha?
Ina ang laki.
Ang laki.
Matang pusa oh, matang pusa.
Puntang pusa, sige. Itsa-itsa di bakara di da. Ito, sige, di naman tayo makakagawas.
Putang ina ang laki. Yaw, siya doon.
Il.
Tablon.
Kwan may.
Ahas naman boy, ahas na naman.
Bad pa kami, bad.
Yung lumusot dito.
Pa kami, bad.
Basa mo awin, kinatukan.
Kadi, kaptan ko lang itsa di. Tapos suwara dito.
Yo, open.
Kapti pa di. Maji na in.
Ang haba ng hulo.
Haba ng hulo.
Ayaw pa, ayaw.
Ayaw niya pawat ah.
Di ba kalabas, boy? Di ba makalabas, boy? Sige, di yan, boy.
Ang ina, ang haba mo, putang ina.
Uy, ito na.
<laughs> Sayang yun, boy. Boy, may laman ba, boy? <laughs>
Putang ina ahas.
Mag-aasam, boy, ah.
Haba.
<laughs> Ini, sisiring nga di.
Ano, hindi mi natatanggal dyan nga sa.
Pag-atubang ka. Si pasagdit ito.
Ah, mapasagdan.
Ito. Yara, taktak ka.
Higot.
Sige, igot.
Puta.
Biting, biting.
Lawan niyo ti.
Hilahin mo. Pero
Sinasayang ni Binoy yung huli. Ano, boy? Sinasayang ni Binoy yung huli.
Ah, dapat mo dyan. Ukada ako.
Ano yan, boy?
Kinis ka na ako.
<laughs>
Tayo na naman.
Uy.
Pulo pa di, pulo.
Uy. Day.
Dito lang tayo. Ano pag mo dun ito?
Yan na, yan na.
Sige, dudog to, dudog.
Oo, TV isa po.
Sige, boy. Dudublihan ko na lito, Nina.
Okay. Patuloy tayo.
Panibagong bunot na naman.
Panibagong bunot.
Meron tayong nakuha na kamao.
Kumautin. Hindi mo? Dahon sa akin. Linibot-libot yun.
Yung kaon, sira yung kaon.
Crablets, awan yun. Blue crab.
The blue crabs.
Ay. Oo, adi naman.
Mas maganda kung puro ganito yung huli. The best.
Wow. <laughs> Alimango mga buds.
Blue no, tsada blue no.
Sudah, oh, nagdulong ito.
Okay.
Ay, di pa sa
Ano siya?
Hello guys.